Nakita mo ba yan? Ayun oh. Nakita mo ba yan mga tol? Sulit yung dayo mo rito. Kahit galing akong Bulacan eh, no? Dumayo pa ako rito kay Boss Ambet. Tikman natin ang may kasamang kanin. Grabe. Sulit. Grabe mga tol, 12 a.m. na or 12 midnight. Sobrang dayo pa rin ng tao dito sa Ambet's Bulaluhan. Grabe. Ayun. Grabe, solid mga tol. Sarap ng ano. Sarap ng tinda ni Boss Ambet. Kaya sa mga nagki-crave din dyan sa Bulalo or sa Mami, pasyalan nyo to. Dito lang to sa may Tondo. Grabe, hindi kayo mapapahiya. Sobrang sarap.
Uy. Ha? 440?
Buto-buto with noodles, saka isang noodles lang.
So yun, what's up mga tol? Dahil nag-crave nga tayo, dumayo pa tayo dito kay Boss Ambet mula Bulacan. Nandito pa tayo ngayon sa Tondo para tikman yung overload niya dito. Yan, napaka-solid niya mga tol. Oh. For only 180 pesos. Yan, meron ka ng ganyang grabe yung laman. Sobrang laki. So tikman na natin mga tol. Yun, oh. So tikman muna natin yung sabaw. Yun, oh. Grabe. Napakabisa talaga nito. Sarap. So dahil meron tayong kanin, tikman na natin siya ng may kanin. Grabe, nakita mo ba yan? Ayun oh. Nakita mo ba yan mga tol? Sulit yung dayo mo rito. Kahit galing akong Bulacan eh, no? Dumayo pa ako rito kay Boss Ambet. Tikman natin ng may kasamang kanin. Grabe. Sulit. Sarap. Tsaka yung laman niya sobrang lambot. Mga tol, ako nagsasabi sa inyo.
Tapos, ano, bone marrow yan mga tol, oh. Ayun, oh. Inong. Grabe. So, konti lang. Para hindi manakit yung batok natin. Lagyan natin ang sabaw. Grabe naman yan, mga tol. Grabe. Sarap. Laman, no? Grabe. Napaka-solid talaga mga tol. Sarap. Recommendable.